So ayun mga idol, nandito pala tayo ngayon sa bayan ng San Jose. So mayroon pala nagdayong banda rito, yun ang Moonstar eighty-eight. So sinabayan nila ang concert ng Rivermaya sa Maynila. Grabe mga idol, napakaganda yung concert dito sa bayan ng San Jose. So by the way mga idol, siyempre nagugutom na ang bida. Ano pang hinihintay natin ito? Eh mag-order muna tayo ng kakainin natin, di ba? So siguro ito na lang muna ang anin natin para medyo mabilis lang maluto. Burger na lang tayo. At siyempre, magmi-milk tea rin tayo.
May buy one take one pa dyan, kuya.
Single order lang kami, sir.
Ah?
Single order lang.
Ayan, regular na lang ah.
Ah, sir.
Na, tiliyon ko daw kung pira yan. Anom daw na piraso tayo.
Sige po. Ayan pong sixteen. May fourteen, may sixteen, may fifteen.
Ayan, sixteen. Ah, may ano pa.
Ta.
Ayan ang fifteen, fifteen.
Sa sixteen kaya po, pwede ka lang.
Ah, sa fifteen, anom na pira, piraso?
Sige po.
fifteen. Ah, balikan ko na lang, magila ako sana. Big bro.
At siyempre mga idol, titingnan din natin dito kasi marami dito mga tindang mga pagkain din. Ito yung tinatawag na Banchito. Ay, parang tinatanggal na yung pangalan na Banchito ah. Siguro tapos na siguro yung mga ano dito. Oh. Yun ang mga tinatawag na parang food plaza ba.
Ayan o, tatanggal na sa banchito.
Kasi marami dito mga nagtitinda ng mga pagkain mga idol oh. So siyempre, dito na lang tayo sa ano, sa Big Bro. Bibili tayo dito ng mga maiinom natin.
Tapos minsan, kasi pag ano,
<laughs> Si, si, pag di ako nga, di ka ba din, di, kapangirit ko sa na itong gano'n, di kaya po itanim niya ako. Like, oh, di ako pagkabadin ako.
Ini daw po.
Tapos, pero, ah, bigla ko nung sa mapangirit siya.
Dark, dal, duwang ano, duwang dark choco. Tapos sarong red velvet.
Hindi ka totoo mag ano ah.
Ini lang ano, thirty-nine.
Duwang dark choco po.
Ah, duwang dark choco, sarong red velvet.
Kami kaya na-hold back
Ano pong size kan kuya? Ano po?
Ah, ini na, thirty-nine.
Duwang dark choco, sarong red velvet po.
na ano maray.
Ah.
Tsaka naman kaya seloso naman ako na.
Dark choco flavor, red velvet.
Ang ang pagkadaan,
Bali, three orders po.
Ah, bali three order.
Ah, one seventeen po.
ano yan,
one seventeen.
nagkakaiba man gira, nag nagkakaiba man gira ako sa babae. Pero mga friends, ako nag-aaral
Ito.
Tigsabihan ko na nga ni ano, sabi ko, gani ka man daw ako, arang mag-ano na lang sundo. Tapos na lang man daw siya. Sabi ko, puro sunduon mo daw yun, arang ikasalanan, ika ang ano niya, maduhon sa akin. Magpapala.
Kaya naman talaga luluwas.
Sabi Ba man natin kami si Christian, pero
So ito pala mga idol ang ano, munisipyo ng bayan ng San Jose. Ayan oh. Ganda no?
ano,
Pambihira. So ito na nga mga idol, sinuklian na ako at siyempre medyo may katagalan ng konti yung paggagawa nila ng milk tea. Ay siyempre magsasalamin muna tayo dito. Titingnan natin kung pogi pa tayo, di ba? Marami kasi dito mga ano eh, chicks, yun oh. <laughs> Pambihira. Yan oh. So hintay-hintay muna tayo ng konti para makuha natin yung order natin na milk tea. So ito na nga mga idol, akala ko matagal, hindi pa nga ako nakaupo, nakuha ko na agad. Grabe kabilis ng order dito mga idol oh. Binabalot pa nila, saan ka pa?
Inayin mo to ano, sa plano-plano.
Ayun oh.
Ah, ito?
Ma-outing. Sa fourth quarter na ano sa
thirty.
May plano ka kami na ma, ano kami, ma-outing kami.
Bit?
Mga beach, resort, ano. Kasi, kasi ang, ang goal niya talaga sa
Huya daw. Pero plano pa ay.
Okay, thank you.
mag-grade nine, tapos kami makabali sa honor. Kasi nung grade ten,
So ayun mga idol, dahil nakuha ko na, ay pupuntahan din natin yung order ko na burger. Baka kasi sabihin nung nagluluto ng burger, eh tinakbuhan na natin, nagpaluto lang tayo sabay takbo. <laughs>
Pira po gabos kuya?
Okay na po ba?
Pira po gabos?
ninety po.
ninety.
Okay.
one, two. Break kulang. Ano yan? five hundred.
Ay, gibon mo, gibon, gibon mo siya. Siyam, tulo, kulang siyam dose. At katorse po ang regular, ano? Kulang dose. Kulang dose. Ayun, one twelve.
Ayun, oh, ano sa man ang kamot? <laughs> Thank you, sir.
Okay, thank you.
Siyam na po, siyam.
two hundred. four hundred.
So ayun na nga mga idol, nakuha ko na lahat ng order ko. Siyempre alam na, uwi na tayo. <laughs>
Hindi matagos, kaya tama kaya kaya Oo. Iwas na ako pero binibili.